Bye, Mister Bones.
Oras ho natin ngayon, three nineteen ng umaga. At hindi na ho kami natutulog, tatlong araw na ho. Ayan o. O, pang-apat na araw na pala. Yan o, ang anak ho namin may autism. Yan, hindi siya matulog, tatlong araw na. Ayan o. Wala siyang ginawa kundi ganyan. Ayaw niya humiga, tapos kailangan mong bantayan.
Stop.
Kasi yung laruan nilagay na doon sa toilet at ipina-flash na. Yan.
Stop. No, no, stop. No.
Tapos, pag uh, humiga ka, hindi ka niya patutulugin. Gigisingin ka niya ng gigisingin. Yan, restless na restless siya. Apat na araw na siyang di natutulog. Ayan, ganyan ho kami.
I should
Ayan, lakad ho ng lakad, pabalik-balik. Ayan, o, to and fro.
I go to
Ayan, o. Ayan, nandun naman ngayon. Mm, yun. Mm, yan, o. Kita nyo? O. Hindi mapakali. O. Kaya kung makita nyo ho kami sa karsada at kala nyo may kasama kaming, huwag nyo naman sana kaming i-judge. Kasi ganyan ang buhay namin araw-araw.
Stop.
Kaya kita nyo, sa hirap.
Tea time.
Yan ang hirap. Yan ang uh, pag-aalaga ng uh, batang may autism.
Tea time.
Ganyan. Ayan, kita nyo.
No, no, postman, no, no.
Uh,
Tea time, tea time.
mm.
Oh, no. Goodbye, bye bye, truck. Goodbye, Mister Truck. Bye bye. Yeah, yeah, bye. Bye bye, piece of truck. Bye bye.
Mm. Oh, kung hindi kayo naniniwala na alas tres na, ito yung relo ko naman.
One, two, three, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh. Ayan, three twenty-one. Ayan, Friday.
One, two, three.
Ayan, three twenty-one A M
No,
Ayan.
no, choo choo.
Mm.
Bed, bed, bed.
Ayan, sabi niya bed, bed, bed. Ganyan siya, pero hindi naman matutulog yan. Hmm.
No, no, he's a bed.
Ayan, balik-balik lang siya.
No, Rita, he's bedtime.
Hmm.
No, no, bed.
Hmm.
No, bo bed.
Hmm.
No, bo.
Ayun, lakad na naman kami.
No, no, bo is bed. Bye, bye. Bye, bye, is a ready go bed. Bye, bye. No. Better his house in the places. To go by yourself up the glass of God. The glass of God. The glass of God. The faith.